Daray ko kay Dalo. Okay kayo.
Umang.
Umang.
Alambang. Alambang.
Ah, lambang ito.
Alambang dire mga kaidolo. Alambang. Alambang.
Mga maganda to kilawin mga kaidolo, masarap yan.
Makilaw, pwedeng sawsaw sa suka. Lagyan ng sili.
Sarap yan, sausaw sa suka at lagyan ng sili, mga thirty-two and a half kabuk.
Oh. Dara ito mga kaidolo, balatan. Mo ni balatan mga kaidolo. Mo ni balatan.
<laughs>
Balatan. Balat sa utak.
Balat sa utang. Yo, what's up mga kaidolo? Magandang buhay sa inyong lahat, magandang morning. Nami dire sa nasa sayo sa buntag, nasa dagat maningkakay.
Daray ko kay Dalo. Okay kayo.
Ito yung mga kuha namin. Magtagalog din kita paminsan-minsan.
Hmm, para hindi tayo mahirapan sa kalisod. Oo.
Ito.
Isang isda ko.
Anong tawag sa isda na yan?
Takuban.
Ha?
<laughs>
Ito ko aoy.
Mo makamamo ba?
Ito yung mga kasama ko. Ang akong mga barkada.
Yaw!
Si Bro, si Kaidolo,
Mo ni si Kaidolo.
si Kulas.
Giaryan na yung cellphone kay di ko na siya mapalupig kay dakar siya followers.
Ito na naman sa Dalo.
four hundred kapin.
Shout out di ko ni Jres
Ha?
Thousand?
Vlog.
Ay, four hundred thousand ron.
Mo ni
Aw?
four hundred pa, oy.
Kaidolo.
Ako na ba?
Hmm.
Og shout out ko ni mga kapusa.
Lagi punya oh.
Shout out ko ni guys.
Alam.
Nancy Nohales. Masih kan talaga, ay malala.
Oh.
Manglambat sana kami karon mga kaidolo, kaso hunas ang panahon.
Ay pag ano sri kinuon mo to.
Mahunas ang dagat eh. Masasangad kami.
Walang tubig.
No. Hey.
May pangbili na ng gatas.
Paano ko makabili nga iulam yan eh?
Ano kita eh?
<laughs>
Eh? Umang. Umang.
Tama malako ba dyan ha?
May nakita na sana, umang lang. <laughs> Ito yung kuha ni Kaidolo.
Okay, idolo, naghana.
Ano? Libre.
Pang-ulam mo ya.
Libre na ang pangulam.
Hindi na tayo nangita ng mga shells kasi guest lang tayo nila.
Hindi, hindi na tayo nangita ko, no? Anong klaseng istorya yun?
Minsan Tagalog, minsan Bisaya para ma maintindihan tayo.
Ah, di sa ang babo oy.
Saang
Hindi ba? Nagitik.
nanginhas lang kami, nanginhas.
Ah, di mas babal. Na babal di na babal. Grabe babal lagi babal. Grabe kapi ang babal. Abot ng three million happy. Ito sa
Paghugot ba, inga, ina mga, ito yung time mga, dito kami nagka, siraan ng
<laughs> Hugot-hugot eh mga mga ka. Lat.
Itong araw mga kaidolo kasi wala kaming magawa kaya nandito kami sa dagat.
Ate?
Hanap ng grasya.
Ika na naman. Wala ko na sa liga. Kalau ay ko lang ka ay. Wala kita eh. Lapa wak wak ya. Rasa mo.
Bro, asa nakuha mo?
Basta klapi.
<laughs> Tinabunan yung kuha niya.
Gamay ra bro. Dosir ka saan?
<laughs>
Mona star. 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 Star triangle.
Star ng Pasko.
Tama. Ito ako nag
Patuloy pa rin sila sa pagpangita ng mga shells.
dito ko nakarana na mapag-una ko kay two thousand twenty-five na.
Wala na kay Lolo.
Wala nang makita.
Wala, wala na kami.
Alambang.
Ano ba gano'n? Ano ba?
Ah, lambang ito.
Alambang diri mga kaidolo.
Oh.
Alambang. Alambang.
Mga maganda to kilawin mga kaidolo, masarap yan.
Makilaw, pwedeng sawsaw sa suka. Lagyan ng sili.
Sarap yan, sausaw sa suka at lagyan ng sili, mga thirty-two and a half kabuk.
Oh. Dara ito mga kaidolo, balatan. Mo na balatan mga kaidolo. Mo na balatan.
<laughs>
Balatan. Balat sa utak.
Balat sa utang. Mga loud uban na ni day. Wangan. Wa pa na si pambot na. Loud ako tulingan ano ba?
Wala.
<laughs>
Hindi na mo. Hindi na.
Loud ano ano kaidolo?
Hmm.
Tulingan ka ano pag tulingan tunday?
Ah, wala ko daw. Hindi nga to. Hindi ko Ayaw daw.
Bro.
Julio?
Ito daw.
Tulingan? Tulingan? Tuway ko? Ha? Wala mga kaidolo, ilabay na mga kaidolo kaya hindi ako kakain dito. Kasi nakaka nakaka-allergy ako nito mga kaidolo.
Ah,
Ganito ako kayaman. Hindi ako kakain ng galing sa dagat.
Bagal.
Good morning.
Mga mga kaidolo, na alon ra, okay. Saan?
Tungko ay. Kari ba? Tago mo.
Tago good.
Kakainin to kay Dolo, hindi ito tago to.
Ito yung saang konti lang nakuha namin kasi malas to.
Malas ito na wala.
Paano ako nakamalas?
Kasi maghahanap sana, tumatago sa landong.
Ang ganap sana. Sa landong. Marami kaming nakita doon sa unahan. Kaso biglang nag-vlog, nawala yung mga mga shield.
Tadi kulas.
Sarap to kilawin tong saang mga kaidolo.
Wala sa kilo. Ha? Di na mga ano. Kibaw sila ning tumaya ko ni.
Hinugasan yung ambang mga kaidolo kasi kikilawin ni bro.
Okay lang oy, kay iring na oy.
Hinluan ng maigi para mawala yung mga balas-balas.
Hmm. Mga anak ba sila ba nga mga kaidolo, dito ako, ito yung time nga dito ako nagbago sa karagatan.
<laughs>
Karagatan.
Oh, hanggang dito na lang yung video natin mga kaidolo kasi muli namin.
Pakita sa iba.
Pauwi na kami kay Dolo.
Muli namin.
Tapos na ang ano namin.
Tapos na round half to the isla.
Lord.
Thank you for watching.
Hmm.
Tapos na ang adventure.